Is, since nag-shoot kayo sa Seoul, sa Korea, di ba? Meron pa kayong pwedeng i-share ng mga doon kayo, mga nakakatuwa, nakakakilig, yun. Barbie, ikaw muna.
Hello po, kamusta na po kayo?
Yeah.
Alam mong bigatin talaga yung media ko pag invited silang lahat, di ba? Alam niyong ano eh, talagang, ay, grand media con nga naman. Indeed. <laughs> um, ayan, tama naman.
Grand movie kasi.
<laughs> Thank you so much. Ang hindi ko makakalimutan na ginawa namin sa Korea, um, ah, actually, I, I, I like to add, kasama namin si Divine. Kas Yes! Magkasama, tatlo kami sa, sa, sa Korea.
Oo. So ikaw din, Divine, sumagot ka din.
Oo, tatlo kami doon. Sobrang saya kasi nalibot namin yung mga famous K-drama locations.
Oh.
Um, actually, yung wall na nilalakaran namin ni David doon sa ending ng trailer, ginamit siya sa isang famous K-drama na project. And ang pinaka hindi ko makakalimutan doon ay yung aming um, yung eksena namin sa ano, sa, ano po direct yung tawag doon sa, yung tunnel, yung, yung lamig na lamig ako, <laughs> yung lamig na lamig ako. Kasi, yung isa sa mga Korean producers natin doon sa Korea, binilhan kami ng tteokbokki, binilhan kami ng rice cake, yung, yung spicy Korean rice cake. Sobrang sarap. Tapos isa lang kasi yung binili niya, kaya lahat kami nagkukumpulan kami, nakabilog kami. Yun yung midnight snack namin. Sobrang saya kasi parang na-realize ko na ganun, eto pa lang yung unang proyektong pinagsamahan naming lahat, pero ganun ka-tight yung bond namin kahit out of the country shoot. Parang nag, nagkaroon na agad ng family bonding within this production, within the film. So ang saya, ang saya nung buong uh, Korea experience namin.
Ah, pinaka-memorable, ah, I think yung actually lahat ng scenes memorable dahil yung mga locations na kung saan kami nag-shoot ay talagang yung mga yung mga sikat doon, yung mga very artistic, di ba? So, pin- pero para sa akin, pinaka-memorable yung nandun tayo sa crossing. Yung, yun, oo, dahil ah, romantic siya, buwis buhay, tsaka maraming tao, tapos malamig. Actually, super saya siya. And uh, na-enjoy ko rin yung nagpunta kami ng Itaewon. No, yes, nag-Itaewon kami.
Oh, bongga.
Dahil super fan ako ng Itaewon Class na, na T V show. So, ayun. <laughs> Yun.
Bakit buwis buhay, David?
Kasi tumatawid, uh, parang sa, sa scene, kailangan namin tumawid. Eh, may mga cars. Oo, oo, oo. So one time nga actually, parang sabi ko kay Barbie, halika na, halika na. Tapos biglang nag-green. Ay, sorry, sorry. <laughs>
Ayun, thank you. Divine, ikaw, meron ka bang mga nakakalokang experiences sa Seoul?
Oo. Eto na nga po. <laughs> Para kasing meron kaming call time na afternoon. So, naabutan kami ng lunchtime. Tapos kami nila Barbie, naghahanap, saan, saan tayo kakain? Ay, walking-walking kami. Saan tayo kakain? Walang hindi bukas yung mga kainan. Ayun, bukas! Enter kami, pasok. Pa-order nga ako ng, pa-order nga kami ng isang ganito. Tapos ito, bigyan mo kami nito, tingnan ito. Mind you po, twelve noon ha, lunchtime. First meal, binili namin. Ang ganda ito, parang ang pakang ganda pakinggan. Ganon. Bil- bigyan mo kami. Ano, in, ano, intestine ng baboy. Beef intestine pala. So, sizzling. Pulutan pala. Oo, pulutan pala. Namulutan kami ng hapunan. Ng ano. So, yun yung pina- <laughs> yun yung pinaka-memorable. Oh, masarap yun. Tapos nagulat kaming lahat kasi kumukulo yung, yung mantika. Talagang gumaganon, talagang nagsha-shine siya eh. Kasi nagulat kami kasi magla-lunch po kami sana. May biko po ba dito? Walang biko. Binigyan kami ng intestine. That, yung, yun yung pinaka-memorable. Tapos, nilibre kami ni Barbie. Thank you, Barbie. Sobrang memorable yun <laughs> talaga. Nilib, nilib, yun, dahil dun. Kaya memorable kasi di ako nagbayad eh. Thank you.
Totoo yan.
Yun lang. <laughs>
Naging memorable dahil nalibre, no?
Oo, kasi nalibre.
Akala ko dahil sa intestine eh.
Hindi, hindi. Ayoko.
Meron naman nandito eh. <laughs> Dahil nilibre ka ni Barbie.
Oh, meron naman dito eh.
Okay. Thank Kuya Romel, meron ka pa? Thank you, Kuya Romel. Ayan, naghahanap pa rin ako ng mag-black screening.
Actually, feeling ko nga magpapa-black screening si Romel.
Oh, ah! Manunood, oh.
Mabigla ah. Ay, ito ang black screening diva, oh. Ngayon na sparkling diva. We have the next question from Miss Aster Amoyo.
Tita A! Tita Aster Amoyo.
Hello? Tatayo ako ha. Um, on the spot muna kay uh, uh, David. Uh, kasi seeing the uh, trailer, talagang totoong, uh, I have to agree, talagang uh, nakakakilig. Was there a time in your life na maging mabuo yung uh, love team nyo ni Barbie, ay winish mo na sana kayo na lang?
Painom si ano.
Barbie, huwag ka makialam ha, Barbie. <laughs> Ah, ang tanong ko para kay David, dahil nakahiwalay ako sa'yo.
Ano po yung question?
Paulit po.
Paki-rephrase nga, ah, Jaiho. <laughs>
Baka mas matindi pa yung tanong ko, Tita Aster. Ano daw, David, is there a time na naisip mo na sana kayo na lang? Sana all.
Ah, I think, um, Ah, <laughs> I think, um, di, ah, <laughs> hindi naman siguro kasi paminsan kapag ah, may ka-work ka, di ba?
Yung totoo ha?
For example, ah, may love team ka, I think it's easier na parang since lagi kayo magkasama, di ba, na nasa eksena kayo, nasa teleserye kayo, mag, meron kayo endorsement, so magkasama kayo. So parang minsan napaisip ko lang din, uy, ah, mas madali siguro yung ganun. But of course, um, <laughs> uh, yeah, but, but you know, of course, um,
Diretsuin mo na lang kami sa sagot mo.
uh, I mean, oo naman, oo naman, syempre, yung mga ganun, ganun. Kayo naman talaga eh. <laughs> Yun. Ikaw ba?
Hindi, iba yung tanong sa akin. Di ba po? Iba po yung tanong.
Hindi ako satisfied sa, ta- sa sagot ni ano eh.
Hindi po.
Oo, parang pinaikot-ikot niya eh.
Pero Tita A, sa dulo naman, so, nagsabi naman siya na, meron naman konti siyang sinabi na, oo naman, oo naman.
Meron namang konti, di ba? May konti, okay. Sige, sige, tanggapin ko na rin.
Yan.
Barbs, kung halimbawa lang wala sa buhay mo si Jack, posible bang ma-in love ka kay David?
Po. <laughs>
Bago sagutin, magbabalik po. Ha? May commercial!
Um, I think, mahirap nga, no? Mahirap nga siya. Mahirap nga. Um, mm, um, woo! Um, para sa akin, sisigundahan ko si David. Mas madali siguro ang magiging trabaho namin as love team kung kami talaga sa totoong buhay. Pero siguro malaking bagay kasi na we've built this very um, strong friendship within the love team, within the partnership. Kaya hindi na rin ganon kahirap for the both of us to work together. And to answer your question po, na if, if um, uh, single ako, um, is there a possibility? Sinong makakapagsabi, hindi ba? Siguro, ano, um, ask me again when we get there, tita. <laughs> Kasi sa ngayon, I don't think I have the right answer to that. <laughs>
Oo, nice nice answer actually.
Thank you po.
Oo.
Satisfied ka doon, Tita A?
<laughs>
Satisfied naman ako sa sagot. Mahirap yun.
What?
Actually, yun ang pressure dyan yung sa kanilang dalawa eh, di ba?
Yes, Tita A.
I'm sure, I mean, David, I know uh, hindi mo ito direktang aaminin sa amin, pero dun lalo na sa mga kilig moments yung dalawa, kasi matagal-tagal na ito.
Oo.
Nagsama kayo sa Ibarra, nagsama kayo sa Maging Sino Ka Man, nagsama kayo, kasama kayo sa Pulang, uh, Pulang Araw, and then now in this your first movie, um, imposibleng hindi kayo, I'm sorry ah, magka-inlaban sa isa't isa. Am I right?
Pero parang bago ka sumagot sa pagsasabi ni Tita Aster, parang siya si Mila sa That Kind of Love.
Papunta po doon.
Yeah.
Pa-love coach, no?
Diba, no, Barbie? Eh, sumusupport na ako, David, ah.
Tama naman.
Oo. <laughs> Eh, David, binibigyan kita ng chance mag-isip dun, ah. Sumusundot na ako dun, ah.
Oo.
Tama naman talaga yun, di ba? Kahit naman siguro ako, ganun din yung isipin ko. Na syempre, sa dami, sa dami nilang dalawang eksena, bakit di sila nagkakainlaban?
Oh.
So I think it's normal naman to think about it.
So it's a yes.
Ah, so parang you're speaking from the point of view of Madam, parang ganon, na iniisip niya yung iniisip mo. Kung makakita ka rin ng love team na sobrang ganda ng chemistry, tama ba? Ayun daw po.
Oh, di ba? May translator.
Sige, but uh, kahit pa paano, Jaiho, nakuha natin naman yung sagot, di ba?
Hindi, pero ti- yes, Tita A. Pero in all fairness naman to David, di ba? Kahit na lumigoy-ligoy ng very light, may sagot pa rin siya na oo naman, di ba?
Oo, yun na nga eh.
Hindi siya nagsabi ng no or ano.
Oo, yes.
Good job ka dyan.
Yes.
Pag ako hindi nakapagkukuya Korea nito.
La- <laughs> Sige, lastly naman to the rest of the cast, lalo na si Arlene na siyang uh, tumatayong